Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Federation of Senior Citizens Association of the Philippines La Union Chapter nagsagawa ng General Assembly ngayong araw. Isinagawa ngayong araw ng mga puso ang General Assembly ng Federasyon ng Senior Citizens Association La Union Chapter sa Barangay Poro, San Fernando City. Dinaluhan ito ng nasa dalawampung presidente nito sa iba't ibang bayan ng La Union at five hundred seventy-six na barangay presidents nito. Kasama rin sa nasabing aktibidad si Congresswoman Mila Magsaysay, ang kumakatawan sa mga senior citizens sa Kongreso.
Kaya kaya ko, napapasamak iti La Union, di agnanayon, iti tulong agnanayon, iti basit na tulong na maited kadakayo. Namuyo, kaya ko, iti senior citizen, kanayon na naragsak, kanayon na nasayaat sa at na, ken kanayon na paginhawa. Iti panagbiag na. So, data ako, tinagdakan mi di Kongreso.
Naipasa na sa Kongreso ni Congresswoman Mila Magsaysay ang batas na magdadagdag pa sa ilang benepisyo ng mga kapwa niya senior at inaasahan na maipasa na din ito sa Senado matapos ang kanyang pakikipagpulong kay Senate President Chiz Escudero. John Rico Madayag, Damdama.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!